Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa patuloy na inisyatiba ng Administrasyong Marcos Jr. sa pagpapaunlad sa Calabarzon, may kabuuan na aniyang 10 billion pesos ang naipagkaloob ng gobyerno sa development plan ng Region 4A. Mula yan sa taong 2023 to 2024, ang mga detalye pa sa balitang yan. Panoorin sa report ni Angelica Cosme.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na patuloy ang pagkilos ng pamahalaan para mapalakas ang ekonomiya ng Calabarzon. Itong inihayag ng Pangulo sa distribusyon ng tig 10,000 pisong tulong pinansyal para sa 30 magsasaka, mangingisda at mga pamilya sa San Jose, Batangas na naapektuhan ng El Nino. Nagbigay din si PBBM ng presidential assistance sa tatlong provincial governments, higit 24,000 pesos sa Batangas, higit 17,000 pesos naman sa Laguna at higit 28,000 pesos naman sa Quezon. Bukod pa ito sa binigay na mga kagamitan sa pagsasaka at pangingisda ng gobyerno sa mga lokal na pamahalaan sa Calabarzon. Dagdag pa ng Pangulo, halos 10 bilyong piso na anya ang naipagkaloob ng gobyerno para sa Philippine Rural Development Plan sa Region 4A.
Ngunit, higit pa po sa mga tulong at serbisyong ito, kami po ay patuloy na kumikilos upang palakasin ang ekonomiya ng Calabarzon. Mula noong 2023 hanggang 2024, nakapagbigay na po tayo ng halos 10 bilyong piso para sa Philippine Rural Development Plan dito sa Region 4A.
Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maaari na ring maging miyembro ng Social Security System o SSS ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng DSWD. Ang mga detalye sa report ni Mili Borja.
Maaari na ring maging miyembro ng Social Security System o SSS ang higit 4 na milyong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipinong Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa ilalim ng Alkansya Program ng SSS, ang mga miyembro ng 4Ps ay maaari na ring maging protektado ng insurance. Ito ay mula sa nilagdaang Memorandum of Agreement o MOA ni DSWD Secretary Rex Gatchalian at SSS President at Chief Executive Officer Rolando Macasaet sa DSWD Central Office na layong magbigay ng abot-kayang insurance para sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Layunin ng 4Ps Alkansya Program na magbigay ng safety net para sa mga benepisyaryo at payagan silang maging self-reliant kapag sila ay lumabas na sa naturang program. Ayon kay Gatchalian, naniniwala siya na kapag natapos na ang programa ng 4Ps beneficiaries, mayroon silang SSS coverage na aasahan. Gayunpaman, nilinaw ni Macasaet na maaari silang magpasya na taasan ang kanilang mga kontribusyon. Sinabi niya na ang buwanang kontribusyon ay magbibigay daan sa kanila upang maging mga pensyonado ng SSS. Paglilinaw pa ng DSWD Secretary, boluntaryo lamang ito sa mga 4Ps members na gusto ng maging SSS members ang sakop ng mga programa at hindi sapilitan.
Binuksan na sa mga biyahero ang pinakabagong transit lounge sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Ayon yan sa Manila International Airport Authority. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Binuksan na ng Manila International Airport Authority ang bagong transit lounge sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Sa ilalim ng partnership agreement ng MIAA at Philippine Airlines, ang lounge ay pamamahalaan ng MIAA habang ang PAL ay magbibigay ng amenities tulad ng komportableng upuan, shower facility, amusement options at charging stations. Matatagpuan naman ang bagong lounge sa pre-departure area sa katabi ng OFW Lounge na mayroon ng inuming tubig, cellphone charging station, flight departure monitor at telebisyon. Bukas ito sa loob ng 24 na oras araw-araw upang magbigay ng komportable at nakaka-relax na espasyo para sa mga pasaherong may connecting flights at mas maging kasiyasiya ang kanilang karanasan sa pagbiyahe. Ayon sa PAL President at Chief Operating Officer Stanley Nang, bahagi ng kanilang adbokasiya ang makipagtulungan sa industry partners upang masiguro ang kalidad ng serbisyo at ginhawa para sa mga biyahero.
Bumida ang mga Pinoy, partikular ang University of the Philippines College of Law sa ginanap na 2024 Criminal Moot Court Competition na ginanap sa Netherlands. Ito na raw ang kauna-unahang pagkakataon na napabilang ang koponan ng Pilipinas sa World Finals ng nasabing kompetisyon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Pakitang gilas ang University of the Philippines College of Law o UP Law sa kakatapos lang na 2024 International Bar Association, International Criminal Court Moot Court Competition o IBA ICC-MCC na ginanap sa The Hague, Netherlands. Nagtapos ang UP Law bilang world finalist at top 2 runner-up sa ilalim ng paggabay ni Professor Michael Tu Jr. bilang coach at ni Professor Romel Casis na tumayo naman bilang advisor. Ang UP Law ICC team ay binubuo nina Joshua Cabrera, Philip Habeliana, Janessa Codera, Jeremy Tan at ang kanilang team captain na si Samantha Villanueva. Ito ang unang pagkakataon na ang isang koponan ng Pilipinas ay nakaabot sa World Finals sa ika-11 edisyon ng kompetisyon na nilahukan ng 73 team mula sa 47 bansa sa buong mundo. Bukod dito, ginawaran din sila ng ilang award tulad ng Best Victims Counsel at Best Victims Counsel Speaker. Sa nasabing kompetisyon, pinagtanggol ng Philippine team ang karapatan sa isang patas na paglilitis at ang rule of law laban sa Singapore Management University na kumakatawan sa Victims Counsel at Strathmore Law School para sa Prosecution Counsel. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naglunsad ang Bureau of Customs kasama ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan ng mas pinabuting e-travel system para sa mga biyahero. Layon daw nitong mapadali at mapabilis ang mga prosesong pinagdadaanan ng mga biyaheng mga Pilipino sa kanilang destinasyon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Siniguro ng gobyerno ang mas maaasahan at ligtas na travel experience para sa lahat ng mga biyahero at crew members sa tulong ng inilunsad na mas pinabuting e-travel system. Kabilang sa nakapaloob dito ang generation ng single QR code para sa isang pasaherong may requirements ng Bureau of Customs, Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Department of Migrant Workers, at Department of Tourism. Layo nitong mas mapadali ang data collection sa mga biyahero, mapabilis ang clearance process, ma-minimize ang waiting time, at maiwasan na ang napakaraming forms at checkpoints. Bukod pa rito ang seaport o cruise form na mas magpapadali at magpapabilis sa registration process sa seaports at cruise terminals. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Umabot naman sa mahigit 200 billion pesos ang ipinasok na pera ng mga turista sa Pilipinas sa unang 6 na buwan pa lamang ng kasalukuyang taon. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Umabot sa 282 billion pesos ang perang ipinasok ng mga turista sa Pilipinas sa unang 6 na buwan ng kasalukuyang taon. Ayon sa Department of Tourism, ito ay mula sa mahigit 3 milyong mga turista na pumasok sa bansa ngayong taon. Dagdag pa ng kagawaran, mas mataas ito ng 32.81% kumpara sa 212.47 billion pesos nakita ng turismo noong 2023. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, nagdulot ng maraming trabaho sa nasabing sektor ang pagdagsa ng mga turista at inaasahang sa susunod na buwan, mas marami pang mga turista ang dadagsa sa second half ng taon. Dagdag pa ng kalihim, patunay din lamang ito ng pagsisikap ng Administrasyong Marcos Jr. na palakasin ang sektor ng turismo ng Pilipinas. Binigyan na ng go signal para magpatuloy ang pagsisiyasat para hiranging santo ang Pilipinang katekista na si Laureana Franca o mas kilala bilang si Ka Luring. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Binigyan na ng go signal ng Vatican ang mga hakbang upang maging isang santo ang Pilipinang katekista na si Laureana Franco o mas kilala bilang Ka Luring. Ayon kay Pasig Bishop Mylo Hubert Vergara, ipinagkaloob ng Dicastery of the Causes of Saints ang Nihil Obstat o Nothing Stands in the Way kay Ka Luring. Ibig sabihin, pupwede nang magpatuloy ang pagsisiyasat patungo sa beatification at canonization sa Pilipinang katekista. Mababatid na iniwan ni Ka Luring ang kanyang trabaho sa Philippine Air Force para maglingkod sa Diyos bilang katekista. Lumaki sa Hagonoy, Taguig si Ka Luring at naglingkod ito sa iba't ibang pampublikong paaralan upang magturo ng mga salita ng Diyos. Siya rin ang unang lay minister sa Archdiocese of Manila. Lumabas din sa dokumento ng Diocese of Pasig na tinangka ni Ka Luring na maging madre, ngunit hindi natuloy dahil sa pagkakasakit. Habang taong 1990 nang ginawaran ng Pro Ecclesia et Pontifex ang Pilipinang katekista, isang pinakamataas na pagkilala ng Santo Papa na ibinibigay sa isang laiko. Namatay naman si Ka Luring noong 2011 sa paglaban nito sa cancer. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Makasaysayan kung maituturing ang pagiging flag bearer ng basketball star na si Giannis para sa Greece sa paparating na Paris Olympics. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Gumawa ng kasaysayan ng Greek basketball star na si Giannis Antetokounmpo bilang kauna-unahang black athlete na magbibitbit ng bandila ng Greece para sa Olympics. Makakasama ng two-time NBA MVP ang race walker na si Antigoni Tispioti sa pagbubukas ng Paris Olympics sa July 26. Matatandaang muling nakapasok sa Olympics ang Greek men's basketball team huli na noong 2008 matapos nitong matalo ang Croatia sa kanilang home ground. Hindi naging madali ang buhay ni Antetokounmpo bago niya marating ang kinaroroonan niya ngayon at bago maging flag bearer ng Greece. Nag-migrate ang kanyang magulang mula Nigeria papuntang Greece at 18 taon ng kanyang buhay, hindi ito nakalilipad sa labas ng bansa at wala ring mga dokumento mula Nigeria at Greece. Pero Mayo taong 2013 nang mabigyan ito ng Greek citizenship at 2 buwan matapos ito, na-draft siya sa NBA para maglaro sa Milwaukee Bucks. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Josh Cullen, ikalawang SB19 member na nag-perform sa Global Spin Series ng Grammys. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihatid ng ating Showbiz Angel.
Agad nag-trending ang Josh Cullen Grammy debut matapos ilabas ng Recording Academy ang Yoko na performance ng lead rapper at vocalist ng P-Pop Kings SB19.
Palayo sa'yo, bahala na. Sinubukan ko naman na magtiis, paulit-ulit lang.
Sa R&B track na ito, nakakolab ni Josh Cullen ang rapper na si Al James. Maliban sa Yoko na, ilan pa sa mga solo song na inilabas ng oldest member ng Mahalima ay Wild Tonight,
In the darkness hiding, I feel your heartbeats rising. I hear the people.
Get Right at Sofa.
Know what I'm about. All I see is purple men fall.
Proud namang ibinida ng P-pop star ang panibagong milestone na ito sa kanyang solo career. And speaking of milestone, kamakailan lang nag-perform din si Josh sa Round Festival 2024 sa South Korea kung saan na-meet pa nito si Bam Bam ng K-pop group GOT7. Si Josh na ikalawang miyembro ng SB19 na na-feature sa Global Spin Series ng Grammys. Una rito si Philip o mas kilala bilang si Ken, hatid naman ang kanyang kantang Bulan. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto rin kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.